Good morning, tindahan! Ayan, sana maraming benta ngayon. So, ito pa rin yung isa. Good morning, good morning, good morning, mga babies namin. So, yan na nga guys, pagkagising ko ay nagluto na ako ng almusal and then umakyat na ako dito sa tindahan. So, since Sunday ngayon, maraming hasa. Maaga pa lang. And kahit maaga pa lang, sobrang init na. Ayan, kita nyo naman, Diyos ko po, ang haba na agad ng pila. And then after that, si Kidlat, hinatid ko muna dito sa bahay kasi di niya kinakaya yung init sa taas. Kaya ihahatid ko siya sa kwarto para naman hindi siya masyadong hingalin. So, ayan guys, alam na alam niya na yan. Tingnan nyo. Pagkapasok ng pintuan, didiretso yan sa pinto ng papuntang kwarto. O, ayan. So, iniiwanan ko lang siya dito. And natutuwa ako kasi kaya niya na mag-isa. So, siguro tinitiis niya kasi nga gawa na ang init sa taas. Iniiwanan ko lang bukas yung electric fan dito since malamig pa naman yung kwarto namin. And ayan, susuot na yan sa ilalim. Tapos, dyan siya magpapahinga. Tapos, kukuhain ko na lang siya ulit pagkahapon na. Kasi ang init talaga sa taas, di niya kaya. And then after that, nagluto naman ako ng tanghalian. So, ayun na nga, nag-request sila na ang gusto na raw nila ay gulay ang ulam para naman daw pampalakas at pampahaba ng buhay. So, naggisa ako ng talbos ng kamote na sinahugan ng sardinas. And syempre guys, nagluto rin ako dito ng bagoong. So, bagoong alamang. So, linagyan ko ng konting sili. Konti lang kasi hindi naman talaga kami mahilig sa sili. So, ay Diyos ko po. Ayan na nga. Sa pagpasensyahan nyo na guys yung lapad ng likod ko at talagang sadyang nananaba ako ngayon. Simula kasi guys, nung pinagbawalan ako ng OBGYN ko na mag-jogging at magbuhat or magbubuhat ng mga pang-exercise or mabibigat, ayan na, doon na nag-start na tumaba na talaga ako. But anyway, okay lang yan, talagang dumadaan tayo sa ganyang sitwasyon. Pero siguro sana maibalik ko pa rin yung dati kong katawan na napaka-slim. Ay, pangarap na lang ata yun. Ewan, and hindi naman ako guys malakas kumain, pero sadyang yun nga, siguro kasi hindi na katulad dati yung physical activities ko, hindi na katulad ng dati, kaya talagang hindi na mapigilan ang aking paglaki. So, ayan na nga. Talagang binibilisan ko lang yung pagluto dito kasi nga tatatlo lang kami ngayon. Si Anthony, ako, at yung staff namin ay isa lang kasi nakabakasyon yung dalawa. So, talagang para kami mga lagari. And ako na nagluto kasi sila muna dun sa taas. Kaya talagang binibilisan ko lang talaga. At alam nyo ba guys, minsan nagluluto ako sa umaga hanggang tanghalian na para nga makatipid kami sa oras. Kasi minsan, pag natataon na maraming customer, eh wala na kaming time magluto.
Minsan nakakapagsaing lang, tapos bibili na lang kami ng lutong ulam. And minsan nananawa na sa karne, fried chicken, baliwag, o kaya kung karneng lutong ulam, ayaw na nila. Eh, mas more on magulay talaga kami, kaya naman nag-request sila na ito na nga, may sabaw daw ng konti. Kaya nag-gisa ako dyan ng talbos ng kamote na may sardinas. And si Kamote Raiders Vlogger naman, binilhan ako ng ice cream kasi nga, alam niyo na, may monthly period ang person. Ayan, so pag may monthly period kasi ako guys, gustong gusto ko talagang kumakain ng matamis. Di ko alam kung bakit, basta ganun ako. So iwan ko sa inyo kung ano yung trip niyo pag mayroon kayo. Basta ang trip ko pagka mayroon ako, gustong kumakain ng mga matamis. Ayan. At nung gabi na nga, ayan, pagkaligo ni Kidlat, dito na siya sa kwarto at nakakumot-kumot pa yan. Diyos ko po, ambisyoso masyado. O, diba? Kaya naman guys, love na love namin yan. And sobrang napapasaya niya kami. Yun lamang po, maraming salamat. See you soon!